Yo, what's up? Tito Badang. Drive muna tayo. At magdi-deliver tayo ng sili ngayon. Ayan, dito sa Burnham. Ayan, okay. Ano to? Tayo may magdi-deliver. Kumusta na mga tropa dyan? <laughs> Kaya dyan tayo magdi-deliver. Ay, putya, meron nakaharang. Ano yan? Shit. Sige. At ayun na nga, no? Di-deliver tayo. Alright. At ito na nga, i-deliver natin mga tropa. Ayan, oh. Yan ang i-deliver natin. At dyan tayo magdi-deliver. <laughs> O, di ba? Ayan kasi pag si Tito Badang. Yan. O, di ba? Boss, kay Dayan ba to? Kay Dayan? Kay Dayan? Hello, madam. Ah.
Motorcycle lang daw.
Ayan, deliver tayo ngayon. Resibo, resibo. Dalawang pwesto di-deliveran natin. Di, kahit hindi na bag, ano lang. Yan. Alright. Ito pa, madam, oh. Ito yung mga bayaran nila, oh. Ito, oh. Nasaan yung ali sa kabila? Bago, nagbukas pala ulit sila dito sa Burnham, oh.
Next week na lang daw. 4.
4,560.
Tumalbog daw.
Kayang-kaya mo na yan.
Wala pa, oh.
<laughs>
Saan po? 190, ma'am.
At doon naman tayo sa gitna. Ganun din yung mga bayaran doon, 4,500 din.
May barya ka, sir? 10 pesos.
Wala akong dala na eh. Ito lang dala ko.
Nang adatan.
Sige, okay na yan.
4-5 oh.
Oo.
Ay, thank you.
Yan ang kinita natin, oh, 4,500 sa isang pwesto. At meron pang isang pwesto pa. Deliver ulit tayo doon. Di ba?